Disclaimer lamang, ang video na inyong mapapanood ay hango sa isang post kung saan paglilinaw sa kung ano ang totoong nangyari at mga kasagutan sa bawat anggulo ng istorya. Ito rin ay para matigil na ang mga sisihan dahil wala naman may gusto ng nangyari. Sa dulong bahagi ng video ay malalaman natin kung ano ba ang posibleng mangyari sa isang taong dumaranas ng depresyon bukod sa pagpapakamatay. Ang video na ito ay ginawa para hindi sisihin ang kung sino man. Ito ay para imulat ang kamalayan ng nakakarami na huwag tayong padalos-dalos sa mga sinasabi natin sa social media, lalo na kung wala naman tayong sapat na ebidensya sa ating mga binibintang. Wala din po tayong pinapanigan dito, ang sa atin lang ay doon tayo sa alam nating tama. Ako po ay mariing nagpapahayag ng malinaw na salaysay ukol sa mga akusasyon na pilit iniugnay sa akin sa nangyaring pagpanaw ng isang vlogger sa Riyadh. Noong Mayo tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima nakatanggap ako ng email mula sa isang tao about sa reklamo sa vlogger mula sa isang O F W tungkol sa reklamo ng employer niya na si Wasim. Nung araw rin na iyon ay tinanong ko pa kung totoo ang paratang at inisa-isa niya ang lahat sa email ng mga alegasyon. Ang nasabing email ay pinadala sa akin ng nagngangalang Brentom ko noong May apat, dalawang libo at dalawampu't lima at ito nga ang nilalaman ng kanyang email. Magandang umaga bossing, ganito po bossing ang pangyayari at ang sinasabi ko na Riyadh-based influencer ay si LOSAMATH. Si LOSAMATH ay isang florist designer at vlogger na may mga followers na din na mga ibang lahi. Ganito ang pangyayari, si LOSAMATH ay galing sa isang shop sa Jeddah, kung saan siya ay may kaso at pagkakautang sa ex-employer na nasa ninety thousand Saudi Riyals. Umalis at nag-run away siya dun at lumipat dito sa Riyadh. Nag-apply sa mga flower shop at tinanggap naman siya ng Wasim Flower Shop una dahil nakikita na siya sa TikTok at sikat siya. Binayaran ni Wasim Flower Shop ang problema niya sa ex-employer niya na nagkakahalaga ng forty-five thousand riyals na dapat ay ninety-five thousand riyals at nagkasundo ang dalawang employer na dapat noon ay makukulong pa siya. Sa mabuting pananampalataya, nagtiwala sa kanya si Wasim Flower Shop at inayos ang problema niya sa kanyang nakaraang employer. Ngayon, nagtatrabaho na siya dito kay Wasim Flower Shop. Ibinigay sa kanya ang lahat ng tiwala at pamamahala ng shop, pinapadala siya sa mga events at malalaking pagtitipon. Pinamahalaan na din sa kanya ang flower shop, lahat-lahat mula sa finances at gastos at mga supplier, lahat ibinigay sa kanya.
Siya na din ang may hawak ng company A T M kung saan. Makalipas ang ilang buwan, biglang umalis o nag-run away ulit si LOSAMATH, dalawang buwan na ang nakalipas sa Wasim Flower Shop. Walang mensahe, walang paliwanag, walang anuman. Tapos nalaman na ng may-ari ang mga nawawalang pera at utang sa mga supplier na hindi nababayaran na umabot ng halos one hundred thousand Saudi Riyal at nawawalang pera sa A T M na umaabot na sa forty thousand Saudi Riyals. Nagsampa at nagkaso ang employer kay LOSAMATH. May travel ban na siya at nagtatago kasi pinahahanap siya talaga ng amo niya. Ang ginawa niya pala kaya umabot ng almost one hundred thousand Saudi Riyals ang credit sa mga suppliers kasi ang gagawin niya gumagawa siya ng mga trabaho sa labas ng kumpanya. Gagawa siya ng mga flower arrangements para sa maliliit na kasal, maliliit na pagtitipon, espesyal na mga kaganapan, tapos yung bulaklak kukunin niya sa suppliers, tapos charge under the Wasim account. Tapos yung bayad naman sa mga ginawa niya sa labas hindi niya pinapasok sa kumpanya. Tapos yung loan niya na forty-five thousand Saudi Riyals para mabayaran ang ex-employer niya hindi niya nabayaran. Tapos may nawawalang pera sa A T M ng kumpanya na umabot ng forty thousand Saudi Riyal. Napakabait ng owner ng Wasim Flower Shop na si Mister Mohamad. Marami siyang natulungan na mga Pinoy lalo na mga huroob na binibigyan niya ng part-time job sa shop niya, mga florista na huroob at mga Pinoy na huroob. Malaki ang tiwala niya sa mga Pinoy pero dahil sa ginawa ni LOSAMATH, nasira ang tingin niya sa mga Pinoy. Sa totoo lang, bossing, kausap ko si Mister Ali, anak ni M M Muhammad na owner ng Wasim Shop. Nagpapatulong na matunton si LOSAMATH at sinabi ko din sa kanya na lumapit ako sa'yo para maibahagi sa'yo ang pangyayari para mabigyan mo ng babala ang mga kabayan natin, lalo na ang mga florista na pinagkatiwalaan ng amo na mag-manage ng shop. Sinabi ko sa kanya na ikaw ay isang vlogger na nakakatulong sa mga kabayan at nagbibigay ng assistance. Tinanggap at pinagkatiwalaan nila si LOSAMATH, binigay ang lahat ng kailangan at gusto, ang kanyang accommodation at separate sa company accounts, naka-private apartment siya, nakahiwalay siya. Bakit bossing? Kasi may mga illegal na transaksyon si LOSAMATH, gumagawa siya ng side hustle pagkatapos ng trabaho at sa kanyang rest day. Nagko-call siya ng client para sa masahe na may service, five hundred Saudi Riyal bawat isang oras, malaki ang kita niya at doon sa apartment niya dinadala. Ganyan din ang ginawa niya sa Jeddah, at isang kasamahan niya ay nahuli na dahil sa pag-pro-prostitute.
Marami na siyang natarantado sa Jeddah, kaya lumipat siya sa Riyadh. Maraming mga business owner sa Jeddah ang nalugi at nagsara dahil sa mga gawa niya. Ngayon, sabi ni Mister Ali, tatlong buwan na simula nang mag-run away si LOSAMATH sa kanila at tatlong buwan na ang mga regular client nila at customer ay hindi bumabalik dahil nasulot na ni LOSAMATH at siya ang gumagawa na sa mga order nila. Kahit wala na siyang shop, makakapag-order pa siya dahil nakuha na niya ang mga client at customer at siya ang makakapag-cater para sa kanilang mga order. Kahit wala siyang shop, kumikita siya ng malaki dahil sa pagpuputa niya, five hundred per hour sa isang araw. Mag-umpisa siya ng six P M hanggang eleven P M sa bahay niya, makakuha siya ng minimum na tatlong client sa pagpuputa niya, eh di may one thousand five hundred Saudi riyals siya. Eh hindi lang tatlo ang client niya sa isang araw. So magkano ang kikitain niya sa loob ng isang linggo? Kaya malakas ang loob niya na maranatado ng mga flower shop dahil may fallback siya. May advertising siya sa isang website ng prostitution na nagpo-post tungkol sa kanyang serbisyo sa Massage Republic at iba pang sexual platform sa Riyadh, at nagtatawag din siya sa Scout at mga sexual apps. Gaya ng ginagawa ng mga kabayan na nagtatrabaho sa S P A. Sila ang nagtatawag ng customer through social media apps at mga sexual dating apps. Gusto ko sana masend sa iyo ang mga voice message at conversation namin ni Mister Ali at mga screenshot ng usapan namin tungkol kay LOSAMATH. At humihingi siya ng tulong. Sana bossing, magawan mo ng video ang insidenteng ito para huwag tularan ng mga kabayan, lalo na mga florista. Tinanggap nila si LOSAMATH kahit baklang-bakla siya, kahit ginagamit niya ang kumpanya sa mga vlog niya, tinanggap siya ng open arms pero tinarantado pa rin niya. Para sa kayabangan at pagmamaganda niya, tinarantado niya ang mga employer. Sana bossing, mabigyan mo at magawan mo ng video ang dinudulog namin sa'yo. Maraming salamat at more power. May four nag-react ako sa email na yon gamit ang YouTube at direkta kong sinabi na hindi ko inaakusahan ang vlogger kung totoo man ang alegasyon. May four rin nagkomento ang vlogger na fake news ito at sinagot ko pa siyang sagutin mo ang alegasyon laban sa kanya, kaya nagpost siya sa kanyang Facebook account na fake ang alegasyon sa kanya noong May eleven.
Hindi ko na bala kasalanan kung may nagabayad sa akin na five hundred. At hindi ko na rin bala kasalanan kung mas masarap ang buli ko kaysa sa kipay nyo. Ano ako, iparehas nyo sa iba na bagsak presyo ang akon buli? Huy, buli ko na lang gani ang makinis, pakialaman nyo pa. At kung sinasabi nyo nagtatago-tago ako, hindi ako nagtatago ah. Akala nyo lang yung nagtatago-tago ako pero hindi ako nagtatago.
May eleven twenty twenty-five nagpost ng kanyang statement si LOSAMATH gamit ang kanyang Facebook page at mariin pinabulanan nito ang lahat ng akusasyon sa kanya na lumabas sa nasabing email at ito nga ang kanyang sinabi. Lahat ng sasabihin ko'y pawang totoo lamang. Walang dagdag at walang bawas sa ngalan ng Diyos. Nang nalipat ako sa bago kong trabaho, sobrang saya ko dahil gustong gusto ko talaga ang passion ko about sa flowers. Nasabi ko sa sarili ko na baka dito na ako tatagal sa work na ito. Alam yan ng mga kaibigan ko kasi lagi kong sinasabi sa kanila ang magagandang bagay tungkol sa aking trabaho at sa aking kumpanya. Bago sumapit ang twenty twenty-five, nilipat nila ang pangalan ko sa kanilang kumpanya na aking inaprobahan. Tinulungan nila ako na maayos para makapagtrabaho ng maayos sa kanilang kumpanya. Ito yung sinabi ko pagkatapos nila akong tulungan, promise I will do and my best and I will help our company, at may perang kasama po iyon. Ito ay ang forty thousand Saudi Riyals. Yung forty thousand Saudi Riyals na iyon ay ang binayad nila sa dati kong kumpanya para makapagtrabaho ng maayos at matransfer nila ako sa ilalim ng kanilang pangalan. At nandyan mismo sa akin yung papeles na pinirmahan nila. Tungkol sa issue na may kinuha daw akong pera na one hundred thousand Saudi Riyals at mga bulaklak sa delivery company na di ko daw binayaran, ito po ay isang malaking kasinungalingan. Paano ako makakakuha ng pera kung walang approval ng accounting namin? Hindi ako ang nag-order ng bulaklak ng kumpanya namin dahil ibang tao ang nakatalaga sa pag-order ng mga bulaklak. Napaka-imposible na ako ang humahawak ng A T M. Dahil may accounting na kami. Ano pala silbi ng accounting namin kung di siya ang humahawak ng pera at A T M? Sana pinahuli na nila ako noon nung nandyan pa ako kung may kinuha akong pera. Ikaw ba mawawalan ka ng malaking halaga na pera, di mo kukumprotahin ang tauhan mo? Alam ng Diyos lahat kung ano ang totoo, pinalaki ako ng maayos ng mga magulang ko, na may takot sa Diyos at may paninindigan, at di ko kayang magnakaw para ipalamon sa pamilya ko sa mga taong patuloy na nanghusga. Sana inalam niyo sana ang buong kwento. Bakit ako umalis sa kumpanya namin dahil may rason ako? Bakit ako umalis? Alam ng mga tao kung paano ako magtrabaho sa flower shop. Pero pag sinasagad ka na at inaabuso, di na tama. Yun. Kaya ipaglalaban ko ang aking karapatan. Sa kumpanya namin may accounting kami, kaya paano ako makakakuha ng pera kung alam nyo kung gaano kabigat ang trabaho ko, kaya wala na akong panahon mag-TikTok. Kung alam nyo lang.
Lumipas ang araw ng Mayo twelve, twenty twenty-five, nagpost ang vlogger sa kanyang Facebook account na sinasabing, ngayon alam ko na kung sino ang punot dulo ng lahat, ikaw pala nagpapakalat ha, makeup artist siya. Ngayon may proof na ako. Noong Mayo thirteen, twenty twenty-five, ipinost niya ang pangalang Muagawang Rez at sinabi pa niya, ngayon alam ko na ang totoong mukha ng kalaban ko. Noong Mayo thirteen, twenty twenty-five, sinundan niya ng isa pang post at dito nilahad niya ang kanyang usapan pati na rin ang kanyang kaaway, ang mga salitaan nila na may pagbabanta sa kanyang buhay. Sabi niya, puntahan niya ang pinagtatrabahuhan ko dati hash may mga kapatiran siya sa akin. Anong ibig sabihin nito? Plano niya lahat. Patibong, bakit? Legal action very soon, very alarming ang salitang patibong. Ibig sabihin, nakaplano lahat. Narito ang naging takbo ng kanilang pag-uusap bagamat hindi ito nakasalin sa wikang Tagalog ay mapapansing seryoso ang naging usapan ng mga ito. Noong Mayo tatlumpu, nakatanggap ako ng email mula sa kapatid ng vlogger na ang pangalan ay Agnes Karom na humihingi ng tulong dahil na ospital ang vlogger dahil sa pagpapakamatay. Tinanong ko kung bakit pero tanging sagot ay na-depress pero walang sinabing dahilan ng depresyon. Hiningi ko ang detalye at pangalan ng ospital para ipagbigay alam sa M W O. June six lumabas sa balita na patay na ang vlogger at isa-isa na rin nagsipag-post ang mga tao na ako ang inaakusahan dahilan ng pagpapakamatay. Pero malinaw na hindi ako ang kaaway at dahilan ng kanyang depresyon, kung totoo man na depress ang dahilan ng pagbibigti niya. Para sa awareness ng nakararami, ano ang depresyon? Ang depresyon ay isang uri ng mental health disorder o karamdaman sa pag-isip at emosyon na nakakaapekto sa kung paano mag-isip, makaramdam, at kumilos ang isang tao. Hindi ito simpleng lungkot o pagkalumbay lamang na nararamdaman ng lahat paminsan-minsan, ito ay matindi, malalim, at tumatagal ng linggo, buwan, o taon kung hindi magagamot. Mga posibleng sintomas ng depresyon. Matinding kalungkutan o kawalan ng pag-asa, kawalan ng interes o gana sa mga dating kinagigiliwang bagay, pagbabago sa pagkain at tulog, sobra o kulang, pagkapagod kahit walang gaanong ginawa, pagkakaroon ng mababang tingin sa sarili o matinding guilt, hirap mag-concentrate o magdesisyon, pag-isip ng tungkol sa kamatayan o pagpapakamatay. Ano ang posibleng mangyari sa taong may depresyon, paglala ng pisikal na kalusugan. Dahil sa stress, pwedeng tumaas ang tsansa ng pagkakaroon ng ibang Sakit tulad ng hypertension o ulcer, paglala ng relasyon sa ibang tao, nagiging irritable o lumalayo sa pamilya at kaibigan, pagbabago sa trabaho o pag-aaral, hirap mag-function, bumababa ang performance. Panganib ng self-harm o suicide, sa matinding kaso, pwedeng umabot sa pag-isip o pagtatangka ng pagpapakamatay. Mahalaga, ang depresyon ay nagagamot. May mga paraan upang matulungan ang isang taong may depresyon, psychotherapy o counseling, pakikipag-usap sa psychologist therapist, medikasyon, antidepressants kung kailangan, suporta ng pamilya at kaibigan, healthy lifestyle, ehersisyo, tamang tulog, pagkain, pag-iwas sa alak at droga. Kung ikaw o may kakilala kang dumaranas ng ganito, huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Hindi ito kahinaan, karamdaman ito na dapat tinutulungan at pinapakinggan.